Guys, so welcome back sa channel natin. Ang video na to tuturo ko sa inyo kung paano natin ma-recover ang isang account na nakalimutan na ang password at ang kanyang phone number ay nakalimutan na rin o wala na rin sa kanya. O wala na, natapon na o nawala yung SIM card na nilagay mo sa Facebook account mo. Kaya medyo mahihirapan ka na i-recover yung account. Pero don't worry, panoorin mo lang ang video na to at tapusin at gawin ang sasabihin ko sa'yo, tiyak na ma-open mo ulit ang account mo. Okay? So let's start. Una guys, ang unang gagawin nyo ay pumunta dito sa Find Your Account. Okay? So pag click natin yung Find Your Account, enter your phone number para mahanap nila kung ano yung account mo na ginawa. Okay, para mahanap ni Facebook. Pero ang bad news dito ay nakalimutan mo na o wala na sa'yo yung phone number kahit alam mo pa kung ano yung number na ginamit mo sa Facebook account mo. Nakalimutan mo na, di mo na alam. So may second option nga dyan guys, okay? So search by your email instead. Okay, so click natin yan. And then ilagay natin dyan yung email na nilagay mo sa cellphone mo. Okay, example. So guys, this is for sample only. This is my dummy account, okay? So search natin yan. Okay, so guys, lumitaw agad. Nakikita nyo, lumitaw agad yung isa sa mga ginawa kong Facebook account. Okay? Lumitaw agad siya. Pagka-search ko ng Gmail ko. Okay. So, sa puntong ito, ilalagay na natin dito yung password. Eh, nakalimutan na nga natin yung password. Okay, so, pupunta tayo ngayon dito. I-click natin sa baba, get code. Okay. So, may option ka rito. Log in with your Google account or send code via SMS. Okay. So, hindi na natin magagamit dito yung SMS o yung mobile number dahil yung SIM card natin is wala na o wala na sa'yo. Wala na sa mga kamay mo. At hindi rin naman natin ma-open tong account dahil hindi mo na rin naman alam yung password. So, may isa pang option. Bali, 3 option to guys. Send code via email. Okay. So, click natin yung send code via email, then continue.
And then, may tanong dito si Facebook. You can log out of your account from anywhere it might be open. Pwede kang keep me login o log me out of other device. Ang ibig sabihin nito guys, tinatanong ka niya kung nakalagin ka pa rin sa mga ibang device or ilalog out ka na sa mga ibang device na naka-sign up ka pa. Okay, so keep me login lang muna tayo and then continue. Okay guys, so type a new password. Okay, so dito gagawa ka na ng bago mong password. Okay, so example, okay, so nakagawa na ako. Okay, so remember your password, nakalagay. Okay, so guys, napakasimple lamang, na-access ko na agad yung Facebook account ko. Okay? So napakasimple lang yan. So bakit napansin nyo na hindi na lumitaw yung code ng email? Okay guys, so punta tayo dito sa Gmail natin. Okay? Napansin niyo, hindi na ito lumitaw pero nandyan pa rin siya, nasa inbox pa rin natin siya. Bakit hindi na lumitaw? Nag-automatic kasi yan guys dahil naka-login yung Gmail natin, yung account natin naka-login sa Gmail. Okay? So ganun lang yun kasimple. Kung iisa lang ang Gmail na ginagamit mo sa mga Facebook and YouTube and others na sinasign up mo, mas mabilis at wala na hassle pa. Hindi na kailangan mong i-type yung code para makapag-login ka. Ayan guys, nakita nyo, mabilis lang. Okay? So, yun yung aking tips sa inyo sa mga nahihirapan dyan na mag-login. So, ayun na, pwede nyo nang ihinto at ang video na to at simulan nyo nang i-recover ang inyong account. So, yun lamang po and thank you for watching.